Upo ko lang dyan. Tinulungan mo kaya ako dito. Tulungan kita. Ako lang naman yung mag ano, hugas. Sige po, upo, upo ka lang. Dami akong hugas ano. Ilang araw ako hindi nakapaghugas ng plato. Tulungan kita mamaya. So, <clears throat> walang butang. Tambak.
Dito pakalat na.
Iniipon ko kasi yung plato. Pag wala na akong magamit, maghugas <coughs> inuubo. Teka. Ganyan yung technique kasi walang tubig.
Okay.
<clears throat> Malayo ang igiban ko kaya minsan ako naghuhugas.
Iya, di na daw tama. Di sa ulo na, di na daw.
Ayo.
Iya, na.
Oh, di ba?
Di na, di makalit din ako.
Ay, tawad rin.
<clears throat> Saglit lang.
Paul, na ba daw mo'y sugbaan? Ingon si ate.
Ha?